Dito, wala talagang kalaban-laban sa pagong na yan. Kaya hindi na lang ako nag-contest dyan kasi Corbalmon tapos may kasama tapos ako wala, di ba? Pero ang masaklap dito, pumunta pa down siya sa red ko. Sumulod pa talaga siya. Sa tingin mo, sa pinapasukan mo, makakalabas ka pa? Ang taas naman ng tao ng pangarap mo. Ayun, sa sobrang taas ng pangarap mo, nauntog mo si San Pedro. Umakyat na pala ako dito sa Goldlane para matulungan sana yung MM namin. Kaso may tubol tapos may alimasag pa. Pero yung kahimtang in tao ng 1-1 dito, peligro na. Kaya yung kahimtang niya, kinuha ko na mga doy. Dapat ganyan din ang kayo pag dumalaw. Kailangan may discount. Mag-push lang naman sana ako dito. Kaya lang nakita ko yung kahimtang ng Selena Gomez. Kaya napa-ultimate na ako doon. Kasi pag pumana yan siya, ay di na makaigo mga doy. Unya karon tanawag noon sa kadiya. Tore lang kasi sana yung pakay ko. Nagpanggap ka rin kasing tore. Na sa natagam. Focus na lang talaga ako sa pagong na to kahit nagkagubot na intawon sila. Paano ba naman kasi unang pagong at pangalawang pagong sila talaga nakakuha mga doy. Hindi ako nangilabot sa kanila kanina. Kasi yun naman ang gusto nila eh. May bonus pa in taon, yung balmo nakuha ko pa. Kunin ko pa nga sana yan si ano na yan, Martes na yan. Kaya lang naging Lunes, ano yan? Parang nabunggo ako ng Johnson. Kawawa yung taong sinapit ng kakampi ko. Wala pa talaga akong maitulong dyan mga doy kasi ang importante dito yung mahalaga. Makuha ko yung mananap na blue na yan. At dahil nakuha ko na, kailangan ko ng rumispo dyan mga doy. Hindi na pwedeng ganun-ganun na lang. Pagkatapos yung ginawa sa kakampi ko, tapos ngayon magbulo backyard kayo. Sa tingin nyo makakatakas pa kayo? Huwag ka nang sumubok pa, Selena, baka mahinaykan kita. Yan, tama yan. Good decision yung ginawa mo. Dito, medyo lumamang na kami sa sitwasyon ng aming kahimtang mga doy. Dahil sa ginagawa ko, hindi tayo pwede magpadalos-dalos sa mga bagay-bagay na hindi naman talaga dapat bagay. Kasi kung alam nyo namang nahihirapan kayo sa kahimtang nyo, huwag niyong pugusin. Magpa-item na lang muna kayo. Kasi lugi na nga kayo tapos papalag-palag pa kayo. Kaya ganun ang nangyayari mga doy. Natambakan na kayo. Mas lalo kayo matatambakan kasi nga lugi kayo, di ba? Hindi nyo ba alam yung salitang lugi? Lugi nga, ano bang ano doon? O katulad ng ginawa ko dito, lugi ako pero pumasok ako, di ba? Pero tanggap ko yun, dapat huwag nyo gayahin yung mga ganong mga bagay-bagay. Kaya may salita ng epic comeback, di ba? Kasi siyempre yung iba, patient lang yan mga doy. Hindi sila nagiging pasyente ha. Patient lang. Ang tamang gawin nyo dyan, kahit tambak na kayo mga doy, pag lumamang na kayo ng item saka sa level, palagan nyo yan. Wala na yan sila ding mahimo kasi pagkakataon mo na yan, gulatin mo sila. Yung tipong makalimutan nila yung pangalan nila dahil sa sobrang gulat nila. Dapat ganun ang gawin nyo mga doy.
O di ba nahirapan na yung mga kahimtang nila, pero hindi tayo magkumpiyansa dyan tulad ng ginawa ng mga kampi ko. Sinabihan ko naman talaga sila dyan sa pagkakataon na huwag magkumpiyansa. Kaso sobrang taas ng kumpiyansa ng mga kakampi ko, kaya ang nangyari, naging alaala in town sila sa higayo na yan. Isang mali kasi ng ginawa nila dito, hindi kasi nila in town hinihintay yung dakong mananap namin dyan. O, kita mo naman yan mga doy, di ba? Kapiranggot na lang sana talaga yung tore na yan, pero hindi ko talaga pinursyo na matatapos kasi never pang matatapos yan ganyan mga doy. O tapos dito, hinabol in taon ako ng balmo na to. Eh, pangit yan mga doy. Ano bang dapat gawin pag pangit? Di ba? Iligpit yan kasi masakit sa mata. Tapos yung 1-1 dito, naghabol-habol, parang kiti-kiti talaga. Papalagan ko naman sana yan mga doy. Kaya lang, baka makapag-stack. Kaya ang tamang gawin natin dyan, backyard. Huwag kasi nga dating pilitin yung mga bagay-bagay na hindi naman talaga bagay. Yan ang lagi niyong ipasok sa isip niyo mga doy. Magkaiba ang bagay sa person. Tapos yung Selena Gomez dito, naningkamot naman talaga sana siyang makauwi. Kaya lang, para mas mapabilis ang uwi niya, hinatid ko na talaga siya mga doy. Huwag niyo kasing pahirapan yung mga kalaban niyo. Bigyan niyo yun para hindi na mahirapan. Huwag na huwag niyong pairalin yung kadamutan. Kahit nakikita niyo na nahihirapan yung mga kalaban niyo, tulungan niyo. Kaya dito mga doy, narinig ko naman ang victory!